Nabanggit ko na ang sunod-sunod na mga kilos protesta tungkol sa katiwalian. Mga kapuso, actually meron ngayon, may mag-uumpisa ngayon yung sa UP, pero hindi dito sa Metro Manila yon. PUP, mga kapuso, dito yon. Black Monday Protest at ang pinakamalaki September 21. Kaya tayo po ay makikibalita kay Chairman Romando Artes ng MMDA kung ano po ang mga paghahanda. Siyempre maraming pwedeng maapektuhan pag ganyang malawakan na po ang magiging mga kilos protesta. Nasa linya po natin MMDA Chairman Romando Artes.
Magandang umaga po sa inyo, Carmelo, at sa inyong taga-subaybay.
Good morning po.
Magandang umaga.
Opo, salamat po sa pagtanggap sa tawag namin. Chairman, ano po ang mga ginagawa natin paghanda? Medyo sa tingin po namin, sa tingin namin, ewan ko kung anong tingin nyo dito, medyo malawak po at magiging malaki po itong mga kilos protesta. Ano po ang inaasahan nyo, Chairman?
Opo, unang-una na po, yung pong nakikipag-coordinate po tayo, kausap po natin si Chief PNP noong kahapon para po sa monitoring nito pong mga kilos protesta dito sa NCR. At para masiguro po ang kaligtasan ng publiko, hindi lamang po yung kalahatan, pati na rin po yung nagpoprotesta.
Mm-hmm.
At ganoon din po yung sa management po ng traffic, we'll make sure na hindi po sila makaabala.
Yun.
Alam naman po natin yung karapatang magpahayag ng kanilang saloobin ay dapat po hindi nakakaabala sa karapatan po ng iba na makapagbiyahe ng ligtas at convenient.
Opo.
At ganoon din po yung po sa kilos protesta noong dalawang grupo sa transportasyon, tayo po ay nakipag-ugnayan sa iba pang grupo na nagsabi naman po na hindi sila sasama.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero makikipag-ugnayan po tayo sa DOTR at LTFRB at ganoon din po sa mga LGUs na mag-standby po ng mga libreng sakay na kung sakali pong kakailanganin ay amin pong i-dispatch para po ma-ensure na yung pong ating mga kababayan ay makakapagbiyahe ng ligtas at convenient naman po.
Opo. Opo.
I-minimize po natin yung inconvenience, Kamel.
Kaya nga po, Chairman, kasi yung sa Manibela at saka sa Piston, yung sa Piston, sa Manibela ay 3 araw, sa Piston ay 1 araw, pero lahat yan papatak ng may pasok, Chairman, ang ating mga manggagawa, pati mga estudyante po, Chairman.
Opo. <coughs>
Oo.
Opo, maghahanda naman po tayo ng libreng sakay. Kung pagbabasihan naman po yung mga nakaraang protesta nila, na-manage naman po natin well at na-minimize nga po yung inconvenience sa ating po mga mananakay.
Mm-hmm. Opo, opo. Eh, ang pinakamalaki po sa inaasahan at ang sabi nga nila dito sa kanilang protesta nitong iba-ibang grupo, Billion People March. Sa pangalan pa lang eh, parang marami na sila. <laughs> Meron pa mga clergy, meron pa mga taong simbahan na Trillion People March naman. Opo, sa 21 po ito, September 21. Although, yan po ay Sunday po yan, Chairman.
Sunday po.
Pero siyempre, sa dami ng mga taong in-expect natin doon, Posibleng may mga abala din at mga problemang pwedeng asahan, Chairman. Opo.
Opo, sa Liwasang Bonifacio naman po iyan. So, malaki naman po yung lugar, ma-accommodate sila.
Oho. Chairman?
Mangharang po ng mga sasakyan.
Mm-hmm. Yung mga harang na sasakyan, oh, ano po ang ano doon? Ano po ang gagawin po natin, Chairman, doon? Okay. Hello, naputol po tayo, Chairman.
Opo, diyan na po.
Opo.
Nadadaanan po kasi akong dead spot sa ng opisina.
Opo. Opo.
Opo, sinasabi ko po, yung kung pagbabasihan naman
Okay, putol. Aha.
ng grupo ano po, ay na-manage naman po natin well.
Sige po, go ahead po, Chairman. Opo, go ahead po.
So, ako po confident with cooperation po ng bawat isang ahensya ng gobyerno, particularly ng DOTR at ng mga LGUs, ay mamamanage naman po namin ito.
Aha, aha. Okay. May sarili-sarili ding plano ang mga LGU para makatulong, Chairman?
Opo, kami naman po ay nagko-coordinate. Meron po kaming task force Tigil Pasada, unang-una. Pag ganito po may mga kilos protesta ng mga transport group, kinukonvene po namin yan at minomobilize po yung mga kailangan tulong. Insofar as the rallies naman po are concerned, ako po ay nakikiusap sa ating mga rallyista na wag pong sabihin mangharang, just so makaperwisyo po dahil po may karapatan din naman po yung ating ibang mga kababayan na maging ligtas at hindi po maperwisyo sa kanilang pagbibiyahe.
Mm-hmm. Mm-hmm. So ang kumpirmado lang po na lalahok dito sa Tigil Pasada ay MANIBELA at saka PISTON, yung Pasang Masda hindi po kasali yon.
Hindi po kasali, dalawang grupo lang daw po yung sasama.
Apo. Apo. Sige po, Chairman, salamat po sa inyong panahon at sa inyong impormasyon.
Maraming salamat po at magandang araw po sa inyo.
Thank you.